Serious question po. Totoo po ba na nagyoyosi ang mga INC after o bago pumasok sa sambahan? Sana masagot po. Well, Katupa, ang sagot ko po, yes po. Pero, eto ah, pero, wag po nating lahatin, no? Hindi po lahat ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay nagsisigarilyo o nagyoyosi, no? Unang-una po, eto ah, bakit nyo pinupuna ang isang maliit na pagkakamali ng ibang kaanib sa Iglesia ni Cristo? Alam niyo po ba kung bakit? Ayon nga sa banal na kasulatan, kapag ikaw ay nasa loob na ng Iglesia ni Cristo o na kay Kristo ka na, ay kunting pagkakamali mo pa lang, kapag ikaw ay nakita ng sanlibutan o ng mga taong nasa labas ng iglesia, damay po ang relihiyon na iyong kinaaniban. Ganun po ang Iglesia ni Cristo. Kunting pagkakamali lang ay pinupuna na po yan ng sanlibutan. Dinadamay nila lahat, maging ang Iglesia ni Cristo. Well, Katupa, no? Kung papansinin natin, kayo po ba, hindi po ba kayo nagkakamali? Ginaganyan po ba namin kayo na katulad ng inyong pinagsasabi na, ay, Iglesia ni Cristo yan. Iglesia ni Cristo yan, nagyoyosi. Iglesia ni Cristo yan, umiinom. Nagsusugal. Ang tanong, hindi na ba pwedeng magkasala bilang tao ang ibang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo? Kahayagan lamang po yan na kapag ikaw ay na kay Kristo, kapag gumawa ka ng katiting na mali, agad na pupunain ng mga tagasanlibutan sapagkat totoong ikaw nga ay na kay Kristo. Ngayon, kayong mga tagasanlibutan o mga nasa labas ng iglesia, pinupuna ba namin kayo, kayong mga kapag gumawa kayo ng pagkakamali? Kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, ginaganyan po ba namin kayo? Hindi po, di ba? Ginaganyan ba namin na, ay, mamamatay tao yan, Katoliko yan, MCGI yan, born again yan, o et cetera ang relihiyon? Hindi po, di ba? So, katunayan at kahayagan po yan na kayo po ay ang katuparan na sinasabing mga tagasanlibutan sapagkat wala kayo kay Kristo. Open lang o welcome lang kayo na gumawa ng mga labag sa kalooban ng Diyos sapagkat hindi po sa inyo nakikita ang kay Kristo. Nakikita po ang kay Kristo sa mga nasa loob ng iglesia o na kay Kristo mismo, ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kunting katiting po ng pagkakamali niyan, pupunain na po ng tagasanlibutan, damay po pati ang relihiyon. Yan po ang katotohanan. Ngayon, Katupa, ang katanungan mo, kung naninigarilyo ba ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo bago pumasok at lumabas? Well, Katupa, bilang kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, Ang masasagot ko po, wag po nating lahatin, ano? Yes, minsan may nakikita tayo ibang mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na talagang hindi nila matanggal yung kanilang mga bisyo. So, ako po, bilang isang kaanib sa Iglesia ni Cristo, nung mga panahong hindi pa ako nasa loob ng iglesia, ako po ay malakas din manigarilyo. Nagyoyosi po ako. Ang sigarilyo ko po is Marlboro Black. Kahit nung ako po ay dinodoktrinahan pa lamang, naninigarilyo po ako, malakas po ako magyosi, uminom ng alak, lahat po, nagsusugal din, lahat po ng ipinagbabawal ng Diyos ay nagagawa ko po. Pero nung ako po ay nabautismuhan na at tuloy-tuloy sa pagtupad ng aking tungkulin bilang isang kaanib sa Iglesia ni Cristo, maaaring paminsan-minsan nagagawa ko pa rin magyosi, no? Pero dahil sa mga turo at aral na napapakinggan ko sa tuwing araw ng pagsamba, lalong-lalo na rin kapag ka ang tagapamahalang pangkalahatan ang nangangasiwa, talagang tatagos sa iyong puso at isipan ang mga aral ng tagapamahalang pangkalahatan. Hindi lang po yan, kundi ang mga ministro at mga manggagawa. Talagang unti-unti ay babaguhin ka po. Hindi po nangangahulugan na porkit may nakikita po kayong mga nagyoyosi, eh yan po ay gawain na nila panghabang buhay. Hindi po. Unang-una po, yung mga nakikita nyo, tulad nga ng sinabi ko kanina, maging ako man ay naninigarilyo noong kapanahunang ako po'y nagsisimula pa lang na magpadoktrina. So nandyan po lahat ng bisyo. Kasama ko po yan. Pero nung nakilala ko ang tunay na Diyos at ang Panginoong Kristo, unti-unti po nawawala, natatanggal ko po paunti-unti. Kaya yung inauobserbahan nyo, nakikita nyo sa mga kaanib, sa ibang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, kung may nakikita man kayo, yan po ay siguro mga bagong doktrina, katulad ng sinabi ko, mga talagang hindi nila maiwasan o pilit na hindi nila kayang tanggalin yung kanilang bisyo sa paninigarilyo. Ano? Sa dinami-dami ba namang umaanib sa Iglesia ni Cristo, ang iba po dyan, yung mga nasa labas ng iglesia, yung mga naakay po. Ano? Kaya wag po nating, hindi porkit nakita natin na merong mga naninigarilyo sa labas ng kapilya, so iisipin na po natin, Iglesia ni Cristo yan. No? Ang iba po dyan, mga akay po, at yung iba, mga dinodoktrinahan pa lang. So hindi pa po sila lehitimong mga Iglesia ni Cristo. No? Sapagkat tulad nga ng sinabi ko kanina, ako po, nung nagsisimula, ay naninigarilyo. Lahat ng bisyo nasa akin. No? Pero nung tumagal po ako, paunti-unti po yan nawawala. Dahil ang tagapamahalang pangkalahatan po, hindi po hinahayaan ng tagapamahala na mapahamak ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. No? Pinapangaralan po yan, pinagbabawalan po yan.
Pero nasa tao na lamang po kung siya ay magbagong buhay. Yan po ang ipinapangaral ng tagapamahala na puspusang pagbabagong buhay. Ano? Kaya ito masasabi ko, Katupa, no? Yung mga nakikita nyo nagyoyosi, so hindi po lahat yan mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Malamang baka pag nakilala mo yung iba dyan, baka kamag-anak mo pa, o mga kakilala mo, kaibigan. So sila yung mga dumadako sa doktrina, o mga sinusubok, mga baguhan pa lang po sila, kaya nagagawa nilang magyosi. Maaaring meron man matagal na, pero hindi po yan hinahayaan ng tagapamahala, no? Lalong-lalo na ng mga ministro. Pinagsasabihan po yan, no? Pero dahil sa patagal ng patagal silang kaanib sa Iglesia ni Cristo, nawawala po yan paunti-unti.